Ang pagsunod ay nangangahulugang nawawala ang iyong kalayaan at bulag na sumusunod sa mga utos. Gayunpaman, sinasabi sa atin ng Bibliya sa Deuteronomio Kabanata lima, bersikulo tatlumpu't tatlo, "Lumakad kayo ayon sa lahat ng iniutos sa inyo ng Panginoon ninyong Diyos, upang kayo'y mabuhay, umunlad, at magtagal ang inyong paninirahan sa lupaing ipagkakaloob niya sa inyo." Kung susundin mo ang lahat ng mga alituntuning ibinigay ng Diyos, magkakaroon ka ng mabuti at masayang buhay, at mamumuhay ka ng ligtas at matagal sa lugar na ibinibigay niya sa iyo. Parang kapag nakikinig ka sa iyong mga magulang at nagiging maayos ang mga bagay para sa iyo. Yakapin ang mga hindi inaasahang biyaya ng banal na pagsunod. Mag-subscribe sa Banal na Mga Kontradiksyon, at tumanggap ng inspirasyong kaisipan sa loob ng wala pang isang minuto sa bawat episode, na magpapaliwanag ng iyong umaga ng mas mabilis kaysa sa pagpapakulo ng iyong kape.